Hello mga kasari! Magandang hapon po sa inyong lahat. Welcome back again sa ating munting channel. Please po mga kasari, don't forget to subscribe, like, and share. Ayan. So for today's video mga kasari ay uh, kanina po ay pumunta po ako sa bayan dahil nang grocery po ako ng mga items na wala dito sa aking tindahan. So uh, bago ko po i-haul sa inyo mga kasari ay Uh, magpapasalamat muna ako sa lahat ng mga subscribers, mga viewers, and mga likers. Maraming salamat po sa inyong mga suporta. At pasensya na po mga kasari dahil minsan lang po tayo nakapag-upload kasi nang dahil po sa laging may magpapasounds na kapitbahay. So, ayan. So, ngayon po mga kasari, maulan. At ayan, mag ano tayo mga kasari, mag-haul and pricing ng ating mga napamili. So, bumili na rin po ako ng mga gulay. Ayan, so maya-maya po mga kasari, papakita ko po sa inyo ang aking mga napamili. Ayan, so yung iba ay dinisplay ko na agad para uh, madali tayong mabintahan ng mga gulay. So, ayun, ko, ayun po mga kasari, kakadisplay ko lang ng gulay pero mayroon nang bumibili. Ayan, so maraming salamat po sa aking mga customer. Ayan, so kapag um, presko po ang ating gulay mga kasari ay mayroon pong bumibili. So yung ano po mga kasari, yung gulay natin ay mga ano na, yung mga nangalaos na. So ano po mga kasari, uh, medyo minsan lang po mabinta. Ayan. So maya-maya po mga kasari, i-haul and pricing ko po sa inyo ang aking mga napamili. At bumili na rin po ako ng mga alak kasi yung mga alak ko po ay papalapit na pong maubos. Ayan. So last uh, yung last upload natin mga kasari, uh, yung naipakita ko lang po sa inyo yung aking resibo. Kasi hindi po ako nakapag-video ng aking mga paninda. So ngayon po mga kasari ay i-haul ko na po sa inyo kung magkano po ang ating presyuhan sa ating mga napamili. Ayan. So, shout out po sa lahat ng mga subscribers ko dyan. Maraming salamat po sa inyong, sa inyong lahat dahil tayo ay um, five hundred twenty-two subscribers na po tayo mga kasari. Malapit na tayong mag one K. Ayan. Sana po marami pang mag-subscribe sa atin kahit um, kahit paminsan-minsan lang tayo makapag-upload mga kasari. So, ayan po mga kasari, panoorin niyo po ang aking video at papasukin natin ang ating intro. Bye-bye!
Po mga kasari, ito na po ang ating pinadeliver na soft drinks po mga kasari. Um, ito ay malapit lang po sa amin ang stockholder po ng mga soft drinks. Ayan. So, limang case po ito mga kasari at dalawang case na eight ounce, limang case na uh, tatlong case na Pepsi at dalawang case na Coca-Cola. Ayan. So, yun po lahat ng aking order po mga kasari. Ayan. So, mag ngayong gabi po hinatid ng ating delivery kasi uh, sobrang pagod daw niya kanina dahil siya ay nagpanday ng kanyang bahay. So, ayan po mga kasari, update ko po kayo sa ating presyuhan ng Coke is thirty-five na po mga kasari, Coca Salo. eight ounce is fifteen pesos and Pepsi po mga kasari is thirty-five pesos na po ang aming bintahan. So ayan na po mga kasari, two thousand one hundred sixty po ang ating nabayaran sa ating soft drinks ngayong gabi. Ayan, two thousand one hundred sixty sa uh, limang case na malaki at dalawang case na maliit. Ayan.
Oy, gol.
Tag one fourth na lang mang. twenty-three raman. fifteen o. Pila ray eight na lang kulang. Makasave pa ka. One fourth. <coughs> Diyan, ang guro na ubos.
Ah,
Kaya,
Wala ko magkailangan ko. Ikaw magkailangan ng pagkaon. Ano to? Ah, ano? Ah. Gaya per. Ah, la la. Okay, si Lord. Si Lord, okay, si Lord. Ah, nagaratis. Hindi na si Lord. Si Lord, si Lord. Mark, ano ko, Mark? Eh, eh, kan. Katag, katag, gulat ta.
Ikaw mapasampun dito niya eh. Sa mga sulong-sulong sa'yo.
So ayan po mga kasari ang aking uh, resibo po mga kasari doon po sa groceryhan sa bayan. Ayan. So lahat-lahat pong nagastos ko po mga kasari sa groceryhan is thirteen thousand six hundred thirteen. Ayan po ang ating resibo. So ang cash na aking binigay is thirteen thousand six hundred fifty. Ayan. At saka ito ang resibo natin sa groceries, thirteen thousand six hundred fifty. So lahat-lahat po mga kasari is umabot ng sixteen thousand seven hundred thirty-six po ang ating napamili ngayong araw po mga kasari. Ayan. So ayan po ang karton natin mga kasari.
Kasama na po ang ating Pepsi po dyan mga kasari sa worth of sixteen thousand plus.
Limang karton, tatlong case na alak, dalawang case na groceries items.
Ayan. So ayan na po ang ating grocery mga kasari. I-haul and pricing ko na po sa inyo.
Ayan.
Ayan. So buksan po natin ang karton.
Ayan.
So ayan po mga kasari ang ating chichirya.
So ito po ang ating chichirya po mga kasari.
Ayan, lahat po ay tag-diyes po yan ang ating bintahan mga kasari.
Ayan. Isang plastic lang kasi bago lang po tayo naka, nakapamili ng mga chichirya po mga kasari.
Yung puto natin is eight pesos po ang ating bintahan.
Ito ay pandan, pangdagdag lang po natin mga kasari kapag uh, malapit na pong maubos ang ating mga chichirya. Ayan. So, mayroon tayong lampin at saka yung mga dilata.
So yung lampin po natin mga kasari is ten pesos po ang ating bintahan.
Ayan.
So ang Christian na small mga kasari ay grabe ang mahal na po mga kasari. twenty-seven na po ang aking bintahan dito.
So marami pa tayong mga chichirya mga kasari. Ayan.
Ayan. So marami pa tayong stock na mga chichirya po mga kasari. Kaya ito na po natin binili.
So ito mga ating ibang mga dilata mga kasari. Dito po nilagay kasi hindi po kasya sa karton.
Ayan. So mayroon po tayong uh, iba po sa ano nakalagay sa plastic kasi hindi po kasya sa karton.
Ayan. Ayan.
So ang bintahan po natin dito mga kasari is thirty-six na po kasi mahal na po ang iba.
At saka ito po ang ating kingma. Ayan.
So yung Kingma po mga kasari is twenty-five po ang karton bintahan natin. seven pesos na po ang per pares.
At saka ito po ang ating hotdog. Ayan.
Yung hotdog natin mga kasari is forty-eight na po ang bag. Ayan, bumili na rin po ako ng pan or pandesal. Um, bumili na rin po ako ng ano, Kremil S at saka uh, konting gamit sa school supplies.
So ayan po mga kasari, bumili na rin po ako ng Kremil S. Ayan.
Ayan. Bumili, bumili na rin po ako ng glue at saka yung uli.
At nagbili na rin po ako ng uli kasi ang dami nang naghanap nito.
Ang bintahan po natin ng uli mga kasari is twenty-seven na.
Ayan. Bumili na rin ako ng glue.
Yung glue is fifteen pesos ang isa.
Ayan.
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 So, yung eraser po mga kasari is thirty po ang ating bintahan.
Glue. At saka eraser.
Ayan, thirty pesos.
Ayan. Tatlong piraso.
Ayan, so yung ano po mga kasari, tahal is ten pesos.
At saka yung tahal. Ayan, tahal ng ano, lapis. Ayan.
Ayan, yung Kremil is po ang bintahan natin is ten pesos. Ayan.
Ayan. At bumili na rin po ako ng tisas sa bilyaran po mga kasari. Ayan. Tisas ng aming bilyaran. Ayan. Ito po ang tisas namin ginagamit sa aming bilyaran. Ayan. So, hindi pwedeng wala tayong tisas. So, kailangan mayroon tayong tisas para sa ating bilyaran po mga kasari.
So, ayan po mga kasari ang ating grocery items. Ayan, mayroon po tayong smooth. Ang bintahan po natin is twenty-five. Ayan. So, yung one in one half by ten, bintahan natin is sixteen pesos. Um, five by ten na plastic is twenty-two na po ang ating bintahan. So, yung Rebisco po mga kasari is eight pesos na po ang bintahan natin isa, uh, isang piraso. Ayan, so bumili rin ako ng apat na bag. Ayan, so yung swak natin is fourteen pesos na po ang ating bintahan. Ayan. Kasi ang puhunan po niyan mga kasari is twelve and a half na po, twelve point fifty. Ayan. So fourteen pesos po ang ating bintahan. So yung Head and Shoulder natin is eight pesos. Yung Kopiko Blanca is four, uh, fifteen pesos po ang ating bintahan. So yung Nescafe stick po natin mga kasari is three pesos pa rin ang ating bintahan po mga kasari.
So, ayan po mga kasari, mayroon po tayong Zonrox. Ayan. So, ang bintahan po natin dyan is twenty-eight pesos. Sa margarine ay ang bintahan po natin is forty pesos. Ayan. Anim na piraso po yan mga kasari. Um, sa Milo po mga kasari, ang bintahan natin is eleven pesos na kasi mahal na po ang Milo po mga kasari. Ayan. Tag nine pesos na po ang puhunan, kaya ang bintahan ko ay eleven pesos. So yung floor wax po mga kasari, ang bintahan ko po is twenty-four pesos. Ayan. Red dye wax. At saka, ayan, twelve na piraso po ang aking binili ng floor wax po mga kasari. Kasi uh, sobrang mabenta po ang floor wax po dito sa akin mga kasari. So, so mayroon po tayong Efficascent, uh, extra strength. Ang bintahan po natin ay thirty-nine. So mayroon po tayong Bear Brand three hundred ninety grams.
So, ayan po mga kasari, kasi po tayo dito. Ayan.
So ang bintahan natin is one thirty-two. Ayan. Tatlong piraso lang po yan mga kasari. So mayroon po tayong tawas. Ayan, napakagandang tawas po mga kasari. Mabango siya. So ang bintahan natin ay eighteen pesos. So mayroon po tayong iba po mga kasari. Ang bintahan po natin is thirty-five pesos, uh, thirty-six. Kasi mahal na ang iba po mga kasari. So thirty-six na po ang ating bintahan. Ayan. Um, twelve na piraso po yan lahat po mga kasari. So yung condense po natin mga kasari, ang bintahan natin is fifty-one na po. Ayan. fifty-one na po ang ating bintahan kasi ang puhunan is forty-six pesos na po. Kaya fifty-one po ang ating bintahan. So ayan, mayroon po tayong Zonrox and Smart. So yung Smart po mga kasari, ang bintahan natin dyan is twenty-eight. Ayan. twenty-eight po ang ating bintahan.
So, ayan po mga kasari, dito po tayo sa isang karton. Ayan, may pangalan po yan mga kasari. Nilagyan po ng may-ari ng groceryhan. Ayan. So, mayroon po tayong pansit canton. Ang bintahan po natin mga kasari is fifteen pesos ang uh, pansit canton red. Ayan. So, yung homey po mga kasari, ang bintahan natin is eleven pesos pa rin. Ayan. So, mayroon po tayong Cloud nine. Ang bintahan po natin is ten pesos. Ayan, dalawang box po. Ayan mga kasari. So, ten pesos po ang ating bintahan bawat isa. So, Head and Shoulder is eight pesos. Um, Rebisco Honey Butter is eight pesos ang isang piraso. Ayan, Bravo is eight pesos isang piraso. Pita is eight pesos isang piraso. Ayan. So, ayan, mayroon po tayong Birch Tree po mga kasari. Ang bintahan po natin dyan is twelve pesos na po mga kasari dahil mahal na po ang Birch Tree. Ayan. So, ayan po mga kasari, mayroon po tayong Kim Sardines. Ang bintahan po natin is twenty-four. Ayan. So, mayroon po tayong fried na sabon, blue. Ang bintahan po natin dyan is uh, twenty-eight na po ang bar, tas eight pesos po ang putol. Ayan. So, mayroon po tayong Silka. Ang bintahan po natin sa Silka mga kasari is twenty-six na po ang ating bintahan.
Ayan, so ang tanduay po natin mga kasari, uh, tanduay light, ayan, long. So ang bintahan po natin dyan is one thirty pa rin. Ayan, napaka mabinta po yung uh, tanduay light po dito sa akin mga kasari. Ayan, kahit kunting patong po mga kasari, ay ang importante ay mabilis na mabinta. Ayan. So mayroon po tayong one half case na syuktong dyan po mga kasari. Ayan, mayroon tayong Senior Dark. Ang bintahan po natin mga kasari ay tag eighty-three na po ang, ang isa. Kasi mahal na po ang Senior Dark po mga kasari. So yung Argentina Beef Loaf po mga kasari, twenty-seven na po ang ating bintahan. Sa corned beef is forty-two. Sa Lucky seven is twenty. Ang Priska po is thirty-three. Ayan. thirty-three na po ang bintahan ng Priska po mga kasari. Yung King Cup po natin mga kasari is twenty-five na po ang ating bintahan. Ayan po ang ating mga dilata. Ayan. Uh, fifty-one po ang ating condense po mga kasari. Natapos ko na pong uh, na voice out, na voice out sa inyo kanina. So yung syuktong pala natin mga kasari is one thirty po ang ating bintahan. Yung Colgate natin is eleven pesos. Yung off natin is twelve pesos. Yung black beans is twenty, twenty-five pesos. Ayan. So yung tang natin is twenty-three. Yung snowbar natin is thirty-five. Ayan. Ayan po ang ating long neck light po mga kasari. Ayan po ang ating mga alak na nabili ngayon. So yung tanduay, ah, yung kumita natin mga kasari, anim na piraso lang po kasi hindi po masyadong mabinta. So, so ayan po mga kasari, ang bintahan po natin sa kalabasa is ten pesos ang slice, eight pesos ang pipino, uh, dalawa singko ang kamatis. Yung bombay natin is depende sa kalaki. Yung palya natin eleven pesos ang isa. Yung alagbate natin is ten pesos. Yung talong natin is ten pesos. Yung okra natin ay eight pesos. Ayan. So, ayan po mga kasari, tinitingi-tingi ko po ang bintahan natin para malaki po ang ating tutubuin dyan mga kasari. So, hindi po ako nagkilo-kilo kasi maliit lang po ang ating ginansya sa kilo-kilo. So, sinasadya ko pong itingi-tingi para doble po ang ating ginansa, ginansya. So, yan po ang aking technique po mga kasari.
treinta y cinco.
Ano hintay ni? Itang gipalit akong kuan ni. Kurot daw sa dayon.
Kami anak nga amo ra man nako ah.
Dapwa gyud. Labong na ginamos dito. Isa, duha, tulo, upat, lima.
Karga lang ng tulo ka galon.
Oh.
Ang duha, wala ba?
Kalimutan.
Hmm.
Oh. Kini.
Tag onse.
Kasi ang buok.
Hmm.
Wala, kayo. So, forty, sesenta y dos.
Og ah. Ay, pagpasana sa lagi palit na kagulay. <laughs> Pila to ka okra?
Lima.
Ah, lima.
Oh.
Eight times five nga. Duha ka palya.
Oh.
sixty-two. Mm. Nya pila akong tubig?
Ah, tulo, ah, lima ta akong ginaog. Pero tulo pa tong galon.
Ah, wa pa naabot dito si Inday. Hindi mo ar.
Asa na ito sa kaon?
Nice kinde.
Na dito tumoy.
Ah, sulod.
Nice kinde.
Oh, oh, kung gahi guro. Run out ba ya? Kanan sana.
Wangi gaman sa ko.
Dua ni.
Ah. Duha kinse.
Ko sa kasi sigarilyo ko.
Pila. Isa lang?